Ipagdasal mo ang panalangin ito kasama ko kung ang iyong puso ay nagnanais na maihiwalay at mapalapit sa Diyos. Ama sa Langit, salamat sa pagpili sa akin at paghihiwalay sa akin sa mga kaguluhan ng mundong ito. Tulungan mo akong gamitin ang panahong ito ng pag-iisa upang bumuo ng lapit sa iyo, marinig ang iyong tinig ng malinaw, at lumago sa karunungan para sa layunin na inilagay mo sa aking buhay. Tanggalin ang bawat hindi malusog na ugnayan na nagpapanatili sa akin na nakagapos, at turuan akong mahalin ka higit sa lahat. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na manindigan ng matatag sa katotohanan, katapangan na labanan ang kompromiso, at pasasalamat na yakapin ang panahong ito ng paghahanda. Gabayan ako ng hakbang-hakbang, at kapag nagbabago ang panahon, tulungan akong malaman ang mga susi na kailangan kong sumulong. Palibutan ako ng mga tamang tagapagturo, ngunit panatilihin ang aking pag-asa sa iyo lamang. Ibinibigay ko ang aking mga takot, ang aking mga hangarin, at ang aking kinabukasan sa iyong mga kamay. Hubugin mo ako, pamunuan mo ako, at gamitin mo ako para sa iyong kaluwalhatian. Sa pangalan ni Jesus, Amen.